Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't isa, talata lima hanggang labing siyam. Ang tagpong ito ay kung saan ang mga tao ay namamangha, nag-uusap-usap at humahanga sa napakagandang templo sa Jerusalem, sapagkat naglalakihan at napakagagandang bato ang ginamit bilang mga palamuti, at ito ay inihandog ng mga tao. Ngunit sa kabila ng kasiyahan na ito, nagsalita ang Panginoon na darating daw ang panahon na ang lahat ng nakikita ng kanilang mga mata ay guguho at walang matitirang magkakapatong na mga bato. At nagtanong sila, kailan ba mangyayari yan, Panginoon? At ano ang magiging palatandaang iyon ay magaganap na? At sa sagot ni Jesus ay makikita natin na ang Kristo ay hindi darating sa oras na gumuguho ang lahat, sa oras na nawawasak ang mga ginagawa ng tao. Hindi rin darating ang Kristo kapag ka may mga balita na ng mga digmaan at mga rebelyon. Hindi rin darating ang Kristo kapag ka nagkaroon na ng malalakas na lindol, mga tagutom at mga salot sa iba't ibang dako ng daigdig. Hindi dumarating ang Kristo sa paglitaw ng mga kakilakilabot na bagay. Para bang binibigyan diin ng ating Panginoon na ang pagdating ng Mesiyas, ang pagdating ng kaligtasan, ay wala sa gitna ng lahat ng kaguluhan at pagkawasak na ito.
At sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, bago mangyari yun, isang kaganapan ang magpapatunay kung nasaan ang Diyos, nasaan si Hesukristo. Sapagkat ang mga nananampalataya sa totoong Diyos, sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo, ay dadakipin at uusigin. Sila ay lilitisin at ipabibilanggo dahil sa pagsunod sa Panginoon. At sabi ng ating Panginoong Hesus, sa kaganapang iyon, ayun mismo ang pagkakataon upang magpatotoo tungkol sa Kanya. Kaya ipanatag ang kalooban at huwag mabahala, huwag na ring isipin kung paanong ipagtatanggol ang sarili. Sapagkat ang Diyos mismo ang magbibigay ng karunungan at mga salitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng mga kaaway. At sa Ebanghelyong ito, dalawang bagay ang ating bibigyang pansin. Mga kaguluhan, mga digmaan, mga salot, pagkawasak ng mga bagay. At wala roon ang Mesiyas, wala roon si Kristo. Ngunit sa gitna ng mga kaguluhang ito, nasaan si Hesukristo? Doon sa mga Kristiyanong naniniwala at sumusunod sa Kanya na may kapayapaan sa gitna ng mga kaguluhang ito. At sinabi ng Panginoon na dito kayo magpapakat-, magpapatotoo sa gitna ng mga kakilakilabot na pangyayaring ito. Kaya nga parang binibigyan tayo ng dalawang larawan ng tao sa mabuting balitang ito. Isang taong walang kapayapaan, wasak ang kalooban dahil sa mga kaganapan na nangyayari sa kanyang paligid. Ngunit isang tao na punong-puno ng kapanatagan, nabubuhay sa kapayapaan kahit ang lahat sa paligid niya ay gumuho na, ay nawasak na. Dalawang uri ng tao. Isang tao na nakapundasyon ng buhay sa mga bagay sa daigdig na ito. Kaya nung nayanig at nawasak ang mga bagay na kanyang tinutungtungan, siya rin ay nawala ng kapanatagan. Sa madaling salita, siya rin ay nawasak. Samantalang, ang isang uri ng tao na sumusunod at nananampalataya kay Hesukristo ay hindi nakasandig, hindi nakalagay ang buhay sa mga bagay sa daigdig na ito, kung hindi sa ating Panginoon. Kaya nga mangyari man ang lahat ng ito, Hindi siya nawawalan ng pag-asa. Ang katotohanan, sa kaguluhang nangyayari, doon niya ipinapakilala ang kanyang pananampalataya at si Jesukristong kanyang sinusundan. At dahil dito, sa huling bahagi ng mabuting balita, ang taong ito ay ipagkakanulo at kakapuotan ng lahat dahil sa pagsunod sa Panginoon. At bakit kaya mapupuot ang lahat sa mga taong may kapayapaan sa gitna ng kaguluhan sa daigdig? Sapagkat ang mga tao ay napupuot sa mga Kristiyanong hindi tinatagay, tinatangay ng agos. Habang ang daigdig ay umaasa na ang lahat ay mayayanig, lahat ay maguguluhan, lahat ay malulungkot. Ayaw nilang makakita ng isang taong may kapanatagan at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang ibig sabihin, sa loob ng mga taong galit at napupuot sa mga tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo ay isang malalim na pagkainggit. Ngunit ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo na huwag mabahala ang mga sumusunod sa Kanya, sapagkat sa kanilang pananampalataya, sa pagtitiis, sa harap ng lahat ng pag-uusig, ito ang magliligtas ng kanilang buhay. At ang mabuting balitang ito ay para sa ating lahat. Walang magtatagal na bagay sa daigdig. Lahat ng mga tao ay lilipas. Mga kayamanan, mga katungkulan, mga kapangyarihan, lahat ay maglalaho. Ngunit ang sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo, ang ating Panginoong Hesus na isang walang hanggang Diyos, kailanman ay hindi matitinag. Isang simpleng pananalita, kapag inilagay ng tao ang kanyang buhay sa mga bagay na nawawala, isang araw ang kanyang buhay ay mawawala ng kahulugan at layunin. Ngunit kung ilalagay ng tao ang kanyang buhay sa pananampalataya sa Panginoong Hesus, ang Panginoong Hesus ay hindi nawawala. Siya ay magpawalang, magpasawalang hanggan. Kaya nga ang buhay ng sumusunod at nananampalataya sa Panginoong Hesus, dito pa lamang sa lupa, ay maari nang tawaging buhay na walang hanggan. Isang buhay na hindi nawawala. Mawala man ang lahat, maglaho man ang lahat, gumuho man ang lahat. Ang taong sumusunod sa Panginoon ay nananatiling nakatayo, matatag, at sa gitna ng lahat ng ito, nagpapatotoo sa kanyang tunay na Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.